Mabuti bang inumin ang gatas kahit walang laman ng tiyan? Yan ang ating alamin. Pero bago po ang lahat ng mga yan, kung ngayon ka pa lamang sa ating channel, huwag kalimutang mag-subscribe sa Jamestology. Pakiclick na rin po ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago nating health tips upload. Ang gatas ay isang good source of protein na mainam na inumin lalo na sa mga bata para lumaki silang malakas at malusog. Maraming benepisyo ang dulot ng pag-inom ng gatas sa ating katawan. Nagpapatibay ito ng buto at ngipin. Nagpapalakas ng resistensya, tumutulong para marelax ang katawan. Mabuti rin itong inumin para sa kalusugan ng ating balat, maging sa ating buhok. Mabuti rin ito para sa kalusugan ng ating puso. Pinapababa nito ang tsansang manghina ang ating cognitive function. Samantala, sa kabila ng mga benepisyong dulot ng pag-inom ng gatas, ay mayroon ding hindi magandang epekto ito sa katawan, lalo na kung inumin ito nang walang laman ang tiyan, na kung saan maaring magdulot ito ng pagtaas ng acid. Dahilan kung bakit nakakaranas ng heartburn at kung bakit nagkakaroon ng gas o paninikmura. At bilang karagdagan, ang tamang pag-inom ng gatas ay sa gabi bago matulog. Paalala lang, kailangan ay hindi gutom at dapat ay may laman ng tiyan kung iinom ka ng gatas para di ka sikmurain o makaranas ng heartburn. At yan po ang ating health tips. Sana po ay may natutunan. Paki-like, share, at huwag kalimutang mag-subscribe sa Jamestology. Marami pong salamat sa inyong panonood at hanggang sa muli.